Ayan, magandang magandang hapon po sa ating lahat and welcome na naman sa ating channel, Ang Buhay Ko sa Israel. So, November twenty-five na po dito, three forty-seven p m na po ng hapon sa Israel. So, update ulit tayo mga kapatid. So, praise God. Sabi ko nga kahapon ay meron pong uh, nasimula na po yung pag-release ng hostages doon sa Gaza. So, may thirteen Israeli and uh, ten Thai national and meron pong isa tayong kababayan na nai-release na. So, isa sa mga malaking pagpapasalamat na isa siya na, na nai-release agad nung first day. So, ngayong araw mga kapatid, twenty-five. So, panibagong release naman ng mga hostages yung ating inaabangan kasi three forty-seven pa lang naman dito. So, maya-maya ng konti ay meron namang palitan ng uh, hostages. So, prisoner kapalit ng mga hostages dito po sa, ayan, prisoner sa Israel and then yung mga hostages na kinuha po ng Hamas. So, ayan, share lang natin mga kapatid kasi kahapon hindi ko po pinangalanan kung sino po yung kababayan natin ngayon, pero kita nyo naman sa mga balita eh, eh nasabi na kung sino yung kababayan natin na ipinalaya, and we really thank God for this miraculous blessing na binigyan pa rin siya ng panibagong buhay. Masaya tayo sa family niya kasi nga meron po siyang mga maliliit na anak. Okay, so puntaan natin mga kapatid yung uh, site ng Philippine Embassy here in Israel. So una talaga nagpapasalamat tayo no sa Philippine Embassy dito sa Israel kasi they, I believe they give their best na mag-connect sa lahat ng mga tao dito sa Israel para mai-release yung uh, kababayan natin na ito na nagtatrabaho dito sa Israel. So nilabas na nila siyempre, uh, alam naman natin na ayan, real ito and uh, totoong balita kasi nga yung Philippine Embassy na mismo yung uh, nag-release and nag-share ng uh, news na ito. So yan po yung mukha mga kapatid ng uh, ni-release. So tingnan natin dito yung kanyang pangalan. So statement of release of one Filipino hostage from Gaza. Sabi dito, it is with great joy that the embassy confirms that our kababayan Mister Gilinor or Brother Jimmy Pacheco. So Brother Jimmy Pacheco is one of the hostages released from Gaza on the evening of twenty-four, kahapon. Jimmy is now back in Israel and continues to undergo a full physical and psychological examination. So syempre, alam naman natin the Israel are giving their best para masecure na physically and psychologically healthy pa rin sila. Kasi nga nasa fifty days na ngayon mga kapatid, grabe, magdalawang buwan na nasa hawak sila ng mga Hamas. So Jimmy is in high spirit, praise God, no? Andun yung positive spirit niya and appears to be in a good health. He's able to walk and move without difficulty and speak coherently. So praise God, maayos yung kalagayan niya, nakakalakad siya ng maayos, so wala siyang nararamdaman. So sabi dito, Ambassador Pedro Juni Laylo Junior and Department of Migrant Worker Labor Attached Rodolfo Gabazan personally received him at the Shamir Medical Center outside Tel Aviv where he is being taken care. So praise God no sa mga mga officials na ito ng Israel dito sa Philippine Embassy sa Israel na talagang nakita nyo yung care nila sa ating mga kababayan. Doon kaagad sila sa hospital para makatulong doon sa situation ni Brother G- Jimmy. So there, Jimmy was able to speak with his wife Clarice Joy. So malaking uh, blessing ito mga kapatid. And syempre, uh, answered prayer ito sa ating mga panalangin na makabalik sila dito ng buhay sa Israel. So Jimmy was abducted during the Hamas attack on Kibbutz Nir Oz October seven. He is now free after forty-nine days of captivity. Grabe, no? And then sabi dito, the holidays of Shabbat brought us the wonderful blessing of the release of the hostages, including our kababayan. The Filipino nation shares the joy of Israeli and Thai families who are now receiving this good news. We continue to pray for the release of remaining hostages in Gaza, said Ambassador Lilo. So Jimmy shared what kept him strong throughout his ordeal. Ito mga kapatid, ang ganda ng sinabi niya. Ano yung naging reason at bakit naging matatag siya during ng time na dinukot sila ng Hamas? Sabi niya, Amba, kaya lang ako buhay dahil sa Panginoon. Wow! Time sa ating mga challenges, doon natin nakikita yung grace at yung pag-ibig at yung kapangyarihan ng Panginoon. So I believe Jimmy saw the power and the love of God sa kanyang buhay. Sabi niya, kaya lang ako buhay dahil sa Panginoon. I am alive right now because of God. So kahit noong unang araw pa lang na nakuha ako, iniisip ko talaga ang pamilya ko. Habang an- nandun ako, ang gusto ko lang mabuhay para sa pamilya ko. Yan naman dito, maraming mga caregivers that working here just to have their family na maging, mabigyan ng maayos na buhay yung family natin sa Pilipinas. So, ayan. Grabe, no? Ang ganda ng sinabi niya. Ayan, uh, sabi niya, uh, I am only alive because of the Lord. Even on the day they abducted me, I was really thinking about my family. While I was in Gaza, I just wanted to live for my family. Jimmy told Ambassador Lilo. The ambassador assured Jimmy the embassy's full support for all his immediate need. So ayan, thank you so much sa Philippine Embassy dito sa Israel na talagang full support sila sa ganitong uh, situation. Salamat sa Philippine Embassy dito po sa Israel. So follow nyo mga kapatid para magkaroon kayo ng mga latest na balita, no? Praise God. And this is an, a great news sa bawat isa, sa lalo na sa mga kababayan natin sa Pilipinas and even sa family po ni, ni Brother Jimmy Pacheco. So ayan, siya po yan, no? Praise God. So, makakangiti and masaya tayo dahil yung family niya mismo. Ayan, salamat sa mga news natin dito sa Israel na patuloy na nagbabalita ng katotohanan and uh, ayan, a great blessing. Masaya tayo. Grabe, nasa thirty-three years old pa lang yata siya, mga kapatid. So kaya praise God sa another life na binigay sa kanya ng Panginoon. So, ayan, that is our news today. And uh, ito po sa Israel. So kahit na may ceasefire doon sa Gaza, ay tuloy-tuloy pa rin yung pagpalipad ng Hezbollah dito sa north part ng Israel nung kaninang madaling araw ay two A M talaga. Marami na namang pinalipad ng mga missile yung Hezbollah, pero wala na pong sirena dito kasi nga uh, na-intercept naman lahat ng uh, I D F. So praise God. Pray natin na magpatuloy mga kapatid yung kapayapaan dito sa bayan ng Israel. So anyway, see you again. Don't forget to share yung ating videos. Paalam.